Maraming nagsasabi na hindi mo daw dapat ikwento sa iba yung mga magagandang plano mo sa buhay. Kung baga yung goal mo sa buhay, dapat ikaw lang ang makakaalam. Dahil may mga tao na ayaw kang maging successful. So parang sila na yung gagawa ng paraan para hindi matupad yung mga plano mo sa buhay. Naniniwala ka ba doon? Alam nyo, ako hindi. Dahil pag may plano ako na maganda para sa sarili ko, parang mas natutuwa ako na ikwento sa iba. Hindi dahil parang ipagmamayabang sa kanila na dapat ito yung magiging goal ko sa buhay na dapat ito matupad ko. Hindi. Dahil gusto ko rin maka-inspired sa ibang tao na kung ako nga nangarap ng ganito kaganda, kung ako nga nangarap ng ganito kalaki, paano pa kaya sila? Diba? Gusto ko ring ipapakita sa kanila na kung kaya ko, kung pinangarap ko tong ganito, kayang-kaya din nilang pangarapin. Kung kaya ng isa, kaya ng lahat. Yun para sa akin. Kaya kung ikaw, choice mo yan kung ikwento mo man sa ibang tao yung goal mo sa buhay or sarilinin mo na lang. Wala namang mawawala sa'yo. Iba't iba naman tayo ng opinion sa buhay. Kaya kung feel mo lang na ikwento sa iba, go. Pero kung feel mo ring itago at ipakita mo na lang pag nag-success ka na, mas okay din yon. Nasa sayo pa rin ang desisyon.